Nitong umaga lang. Yon, magandang araw, magandang gabi sa inyo mga kainags, ano? Kung nasaan man kayo ngayong araw na to at kung napapansin nyo, napakasaya ko talaga ngayong araw na to dahil this is the day of the moment na napakatagal naming hinintay na imposibleng mangyari sa buong aming akala na ang Rivermaya ay magre-reunite ulit. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Kaya nga siguro kinanta nila ang kantang Himala. Yun. Kasama nga pala natin ngayong araw na to mga kainags, pupunta kami ng Red Deer para lang sa concert ng Rivermaya, no? And syempre, Henry Boy Navarro, maraming salamat.
Driver, driver, driver.
Ang ating henete, ang ating driver, kung hindi dahil sa kanya hindi tayo makakarating ng Red Deer. At syempre, meron pa ang ating nasa likuran, Ralph Sagaral. Yun, ayos. <laughs> At saka syempre, si Ferdinand. Yan, ayos.
Eh, sino Ferdinand?
Ferdi.
Alfredo.
<laughs> Ay, Alfredo, grabe.
Uy, hindi na tayo makalabas. Turo.
Nakakahiya. Nakakahiya. Sorry, sorry Alfredo ah. <laughs> Alfredo mga kainags. Alfredo, yan. Mga tropa natin. Pre. <laughs> Bawi tayo, bawi. Yan. So pupunta kami ngayon sa Red Deer mga kainags, ano, para sa concert. Kasi ang tagal na namin, oh syempre naman.
Yan, hindi natin pakakawalan yan.
Hindi nga namin akalain na etong si Henry Boy ay isa rin pala sa mga fans ng Rivermaya.
Siyempre, tayo eh.
Ganon din syempre si Alfredo.
Oo, paborito ko yung kanta nila.
Ano, Buloy?
Huling El Bimbo.
<laughs>
Uy, huling reunion na yan.
Ah, ang bira kayo. Ba, malay natin.
Diba?
Hindi natin alam. Baka mabuo muli sila. Di ba?
Hintay ko, hintay ko nga isang pagkita eh, baka mag-reunion ka kasin.
<laughs> Hindi ko inabutan yun ha. Ang bihira. <laughs>
Uh, one extra large coffee.
Ano muna kami, at uh, daan muna kami sa Tim Hortons para kung sakaling bumabiyahe ka na medyo malayo-layo, meron kaming iniinom-inom.
Uh, two sugar, one, ah, one sugar, two cream.
Coffee daw para
Ikaw?
Ganon din, two sugar, one cream, pero medium.
pampagising.
Ah, and two more medium coffee, two sugar, one cream.
Ayos ba? Ayos ba? Ayos, ayos.
Yeah.
Hindi ka ba nahirapan mag-English?
And one regular coffee, just coffee.
<laughs> Barok na. Uy, nahirapan mag-English sa'yo yung ano? Pinahirapan mo sa English ah.
Tamo, tamo, nag ano, nagulo yung ano nila, di ba? Sabi ko sa iyo eh.
Awir. Nah nahirapan nung...
Sinabi ko lang naman yes eh. Okay, yes.
Parang nabulol din yung nakikipag-usap sa'yo dun sa ano ah, sa drive-thru.
Kaya Nags, thank you sa kayamanan ha.
Walang problema yan. Yan. Maraming maraming salamat sa kanya.
Sponsor ni Inags ang biyahe namin.
Thank you very much.
Baril lang yun eh.
Maraming maraming salamat nga pala kay Ralph Sagaral. Siya yung dahilan natin kung bakit nakakuha tayo ng ticket. Alam mo na si, si Ralph, una-una silang kumuha ng ticket. Tapos sila sa likod.
Sa likod.
Tapos tayong dalawa, napakaswerte natin. Si Alfredo tsaka si Ralph sa likod sila, no?
Nung nakita tang inags eh, yan ang problema eh.
Kami nasa harap, tapos yung ticket namin ang bilis kasi online.
Diba?
Kaya maraming maraming salamat Ralph tsaka sa Sa iyong mga connection. Tsaka syempre maraming salamat din kay Alfredo. Alfredo, thank you sa pagsama. Yan. Masarap pa rin, masarap, masaya yung marami mga kainags, ano. Mga tingin mo naman, pambihira yun, may mga...
Ay, naku naman. Sino ba naman diha?
Uy, uy, pambihira naman sinasabi ko naman talaga.
Ay, naku naman.
Naku, nag-kiss pa. Naku, pang inggit si Henry Boy.
Naku naman.
Inggit naman si Henry Boy Navarro. <laughs>
Isa ako dyan. Baka naman.
Yeah. Naku, eh, pinalo pa sa po.
Ay, naman.
No, halatang mga manyakis, pambihira.
Nakabukas yung bintana ako. Ingat kayo. Oh my God. Oh my God.
Uy, yung tingin mo parang, yung tingin mo parang, oh my grabe.
Uy, nakasalamin ako. Oh.
Nakasalamin ka nga pero kung nakaganon ko, nakaganon talaga.
Diba?
Kung wala salamin, nakadilat na dilat na ganon, oh, grabe ka naman.
Aba, eh, sino ba naman di hanga sa ganong itsura?
Bira. Oo nga naman, syempre mga kainis, ano.
Kamukha kamukha ng misis ko eh.
Oo, oh, eh syempre boy, ay.
Diba? Namiss ko tuloy misis ko. Tuloy pa ba tayo?
<laughs> Grabe. Tara, maganda kasi, ang ganda kasi mga kainis. Actually, binati kami. Sabi nila sama raw sila sa vlog. Kaya lang, wala, bilis ang takbo namin eh, no. Papaliko rito.
Dapat sinama mo eh.
Pero nung, nung nagubad ng helmet, naku, ang ganda pala, no, Henry Boy, ano?
Oo, kaya ko pamimiliin, oh.
Ralph, maganda, no?
Ganda boy.
Diba, Alfredo, maganda?
Kaya nagpapamimiliin,
Parang,
Oo naman. Ako na kukuha, ako na kukuha ng pizza sa loob.
sasakay ko siya rito, doon pa sa motor.
Ako na kukuha ng pizza sa loob.
parang ayaw niyo magsalita nung sinabi ko maganda.
Eh, syempre, doon tayo sa safe side.
<laughs>
Mahirap na.
Kaya nga, kaya nga, Amir.
Humahanga lang tayo.
Oo, oh, mga yun sinasabi ko sa inyo mga kainags, ano?
Humahanga lang.
Walang masama sa paghanga.
Siyempre, mas maganda pa rin yung asawa natin sa iya.
Oh, syempre naman. Patayin ko na yung camera para magsabi na tayo totoo. <laughs> So walang masamang humanga mga kainags, ano? Wala.
Wala pa nga lang.
Syempre natural, lalaki tayo, di ba? Alam niyo naman mga lalaki, lingon agad pag merong dumaan.
Inag, bibili na daw ng motor si Ralph bukas.
Nako, yan ang sinasabi ko kasi nakamotor yun, ano? Yan, so dahil dito sa pizza na to eh.
Gusto nyo ba?
Ano naman, grabe naman.
Oh, <laughs> bihira yun. Ay, ito,
Grabe naman.
Boy, tig-isa lang kami.
mga, mga tanong mo para.
Dalawa lang kinuha ko eh.
Bumili-bili ka tapos para sa inyo.
Nagbayad ba kayo ng one twenty?
<laughs> Bihira.
Puta.
Mga tanong mo, Henry Boy.
Grabe naman.
Tig-isa lang kami.
Gumana kami.
<laughs> Oh, bigyan mo na sila, oh. Tatampo eh. Oh, kumain muna tayo.
Eh, baba na kayo. Dala niyo yung beer niyo. Baba niyo.
<laughs> Bihira naman.
Wala lang inom. Tissue, wala tayo. Okay na.
Kain muna tayo.
Hmm.
Yan. Ayos, ayos, oh. Sarap.
Maganda kung nakapark tayo kasi kung sasakyan sasakyan tayo eh.
Sige, kain muna energy bago bumiyahe.
Hmm, baba na tayo.
Oh, sarap pala no. Masarap no.
Ah.
So nasa Red Deer na kami mga kainags. Uh, dito lang kami stop over. Kakain muna kami sa Popeye. Yan. O tara, buka tayo. Popeyes. Yan. Nako po. Salamat sa driver natin. Ay, walang kahirap-hirap. Walang pagod-pagod. Oo.
Kala ko naman, goma eh.
Rivermaya. O yan oh. Kain na tayo mga kainags oh.
Maya pa rin talaga.
Yan oh. Birahin na natin. Ayos, ayos. Uy, sarap niya no. Crunchy. Oh sir, River Maya sir.
Ah, sir.
Kain tayo sir. Anong pangalan niyo sir? Gomer. Nice meeting sir Gomer. Yan. Hindi kayo nagpakilala. Bira kayo.
Kala ko tiga tatlo, tiga apat pala tayo, boy.
Ito, ito. Ha? Tiga apat tayo pare. Eh, Edmonton sir, Edmonton.
Edmonton.
Oo.
Mm.
Oy, ayos. <laughs>
Yun, yun, yun. Ang layo ah. Uwian kayo, kuya.
Yan. So, kausap natin si Kuya, may yung titinda rito sa Popeyes, ano. Pare, sige, kain lang tayo ng kain ha. Ay, yan. So, nakalabas na kami ng Popeyes mga kainags at ay, dito pala tayo, dito pala tayo. <laughs> Diretso na tayo. Park na tayo kasi baka mamaya mahirap mag-park. Ayan, dito tayo. Ayan, oh. Yan. Ayos. Naku, yun na sila. Marami na tumatawid, pre, oh.
Si ano yun, no?
Si Bamboo.
Boy.
Oh, naku, alangan yung pa. Yan, naku, parami na ng parami yung mga manunood, mga kainags, oh. Daming tao nito ngayon. Mahaba ang pipilahan natin ito. Ayan, oh. Nako, ayun ang pila. Nako, basa tayo sa ulan.
Sila ng V I P.
Mabuti na lang, mabuti na lang, naka-hood tayo, tsaka nakasombrero tayo kasi ang pila natin, walang bubong. Yun, doon tayo pipila, oh. Kita niyo yung pila, mga kainags, doon, oh. Ha? Iba pila, V I P tayo, di ba V I P kasi kami.
Well, saan daw ba?
Ano ba pila?
Tingnan muna natin dito kung ano.
O, tanungin muna natin kung anong ang pila kasi may sinisigaw kanina. Sabi V I P daw, V I P. Eh, ano tayo, naka V I P tayo. Yan mga pila, oh. V I P. Yan, bali, doon pala tayo pupwesto sa dulo, mga kainags, ano? Sa dulo pa. Doon sa may ulanan. Saan daw tayo? Sa dulo daw tayo? Sa dulo tayo? So punta muna tayo doon sa dulo.
Inags, inags. Oh.
Hello! Kumusta? Sige, sige, pwede. Yeah, meron tayong subscribers dito. Kumusta po, sir? Ah, ganun ba? Maraming salamat. Oh. Thank you, thank you, thank you, thank you. O, tara, picture tayo, sir. Ah, picture muna tayo rito. O, tara, tara, picture tayo.
Kami lang, hindi kayo.
<laughs> Yan, tara, tara, sir. Ayos. Salamat. Ah, ganun, hindi ko kayo marinig eh. Salamat. Ano pangalan?
Si mahal na Reyna eh.
Ah, me, Army po.
Army, ano?
Jessica.
Jessica. Oh, maraming salamat ha. Doon kami. Hoy, salamat. Thank you, sir. Salamat sa pagbati. Thank you. Ah. Pipila muna kami doon. Ayun.
Bye-bye po.
Salamat. Hindi ko kayo maano kasi nakatingin kami doon eh. Thank you. Salamat. Yan. So do, doon muna tayo pumila, no. At nako, maraming maraming salamat doon sa mga subscribers natin na na-meet natin. Nako, haba pila mga kainags. Grabe ano. Nako, Panginoon. Tingnan yung pila hanggang doon, no. Hanggang doon. Doon tayo pupunta. Bihira. Oh. Iniwan na ako ng mga kasama ko, pambihira naman, no. Sa dulong-dulo mga kainags, sandali lang, tatakbo lang ako sandali. Pahaba ng pahaba yung pila eh. Yun, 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 yun. Tayo tayo, takbo tayo, takbo. Ay, sir, kumusta? Ayos, sir. Anong pangalan, sir?
Ron Aguilar, taga Pilipinas ba?
Oh, ay. Uy, Pilipinas, malayo nun, sir, ah.
Pilipinas pa lang, pinapanood na kita.
Shout out, sir. Uy.
Shout out,
Uy!
Thank you, sir. Thank you, sir.
shout out, shout out.
Yeah.
Okay.
<laughs> So, ayos, ayos. Dito muna.
Yan yung hinahanap ko kanina eh.
Ah, ganun ba? Shout out, shout out. Ayos, ayos.
Pinapanood ko mga tropan to eh.
Yun, oh. Tro Henry, Fredo, Ralph.
Tropang itlog.
Yan.
Kayo lahat!
Ayos, ayos. Thank you, sir. Thank you. Yan. Yung mga nakilala tayo dito, mga kainags, ano. Thank you, thank you. Pila muna tayo dito.
Pogi mo pala po sa personal, boss.
Oh, hindi naman, sir. Konti lang, sir. Maraming salamat, ha.
Pakita ko to kay misis ko.
<laughs> Ayun, ayos, ayos, ayos.
Baka pwede pa selfie boss.
Picture tayo, picture.
Yun.
Oh, pre. Nasa Pinas pa lang ako. Inags na to.
Uy, thank you sir, thank you. Ayos, salamat. Sir, ayos.
Ba, tina tinala mo pa Rivermaya ngayon.
Yun. Oo nga. Bukas, bukas sir. Upload ko to bukas. Yan. Sabi na nga ba, Henry Boy? So sabi na nga namin, V I P, doon. Pinapunta kami rito, no? To, tinanong uli, sabi ko, sino daw ba yung mga V I P? So sabi namin kami, naka-V I P kami. Dapat daw doon pwesto natin. Hello! Kumusta? Kumusta po? Yun, may subscribers tayo rito, no? Sir, kumusta po? Ayos, kumusta po? Ayos po. Kumusta? Yan. Oh, picture. Oh, sige, picture daw. Oh, sige, so, <laughs> picture tayo sa mga subscribers natin. Ano pangalan po, sir?
Uh, Eric.
Eric, yeah. Shoutout kay Sir Eric. Ano pong pangalan?
Jeanette.
Yun, Ma'am Jeanette. Oy, sir.
See you on YouTube.
Oh, thank you.
Yeah.
Yan.
Good job.
Yeah, thanks. Yan. Yun, tara, picture. Ay, teka, hubarin kayo ano ko para ano. Yan, para kitang-kita. Yan. Ayos. Thank you, boss. Thank you din. Punta ako doon sa ano. Salamat po. Thank you. So tara mga kainags, ano. At masaya tayo dahil may mga nakita tayo mga subscribers natin dito. Tara. Saan yung kasama ko si Henry? Iniwan na ako ha. Sandali lang mga kapatingin muna, sandali lang ha. So papasok na tayo sa loob mga kainags, ano. Yan, gumagalaw na yung mga V I P. Papasok na. Yan. Buti na lang V I P kami.
Siyempre.
Priority. Very important person. Yo. <laughs> Ayan, doon tayo, doon tayo. Ayos, nako. Makikita natin muli ang buong Rivermaya mga kainags, ano, nakakatuwa. Yan, yan, yan. So V I P mga kainags na kulay red, oh. Yan ang wristband natin. Hinintay lang natin tropa. Hinintay lang natin tropa rito, yan. Ta- mga V I P dito, mga nakapila. Ano boy? Ayos, gwapong-gwapo. Panalo. Pambihira na. Forma pa lang mula pa hanggang ulo. Hoy, ano yan? Nagnakaw, nagnakaw. Nako, pambihira. <laughs> Ay, ticket mo nakalimutan mo. Ay, ay, tara, tara, tara. Let's go, let's go, let's go. Tara, pasok na tayo. Ay, ano lang yun na, nagwawala. Yeah. Alalayan mo muna nagwawala si Ralph. Ralph, halika rito. Thank you. Thanks, yeah. Tara mga kainags, dito tayo. No? <laughs> Oh, si Ralph, si Ralph, oh. Ralph, ayos ka lang. Oh. <laughs> Pila muna tayo dito, mga kainags. Pila muna tayo dito. Yan, ayos, oh. Ayos. Ano, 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 ano?
Nakilala mo?
Ano yun?
Di sa V I P?
Ah, hindi ko alam eh. Hindi ko natanong. Sana tinanong mo kanina. <laughs> Yan, so ito yung mga V I P mga kainags, ano.
Meron pa. Blue, blue strap, blue.
Yan, ayos, ayos, ayos.
Red lang kami, wala kami pera eh.
Red, red, red. Pambihira na. Ayan, so mayroon binibigay na sa mga V I P mga kainags, ayan, no. Nako, talaga naman. No? Tingnan natin, tingnan natin bibigyan, no. Bigyan natin, ano, ano, ano kaya to? Baka mga poster to. Mga poster.
Whatever comes next.
Te, V I P te. Ayan, maraming salamat. Thank you. Binigyan tayo. Tara, tara. Pasok, pasok. Nako. Uy, I D, nalaglag.
Ayan, oh. V I P mga kainags, oh. Suot namin V I P pang I D. Ayan, oh. Tingnan mo, oh. Yan, kita niyo naman, oh. V I P. V I P. Nako po, V I P, oh. Ang bihira Rivermaya. May, may mga poster kami mga kainags. Oh. Naman talaga. Andito pala tong mga to, Alvi, Aile Emma, kumusta? Ayan, oh. Kumusta? Ayos, ayos. Ah, sila Alvin at Emma, dito pala, ano? Yan. Ayos, ayos. <laughs> Ang bihira. So mga kainags, dito na tayo, nakaupo na tayo sa row ten, ano? Yan, katabi natin si Henry Boy Navarro. At dito lang, oh, tanaw na tanaw natin yung magko-concert na Rivermaya, mga kainags, ano? Yan, oh. Ito na yung mga nasa loob. Yung mga nandun sa taas, wala pa, hindi pa pinapapasok. Pero mo, makikita lang natin yung mga magko-concert dyan, ano? Ano? Ay, ayos mga kainags. Ano?
Tayo.
Pre, ano? Ba't dito ka? May upuan na. <laughs> Pre, baka dyan kayo nakaupo, oh.
Wala eh, malayo.
<laughs> Okay, ayos. Ay, ay, ay. Ayos, ayos. Excited, excited mga kainags, ano? Bali yung dalawa natin kasama, si Ralph tsaka si Fredo. Magkaiba kami ng row seat. Nandun sila sa dulo. Nandito kami ni sa harapan.
Kami sa harapan.
Yan. Nandun sila sa dulo kasi magkaiba ng, ng date nung binili yung ticket namin. Nandito kami sa malapit mga kainags, ano? Yan, oh. Kasi yung iba, nandun pa sa taas, oh. Nandun pa, marami pa sa taas. Hanggang doon sa taas din, oh. Yun, oh. Doon, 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 doon. Ah, di ba?
Ayos lang.
Shout out, shout out kay sir. Bibili, bibili tayong tubig, nakita tayo, no?
Shout out.
Hello, yeah. Salamat, sir. Bibili mo ng tubig.
No problem yan.
Thank you, sir. Thank you.
Totoo sabi nila, mag maganda lalaki ka sa personal.
Ah, salamat, sir. Thank you, thank you. Yan. Ayan, oh, para tayo na sa Pilipinas, sa dami ng Pilipino dito, mga kainags. Ano, ang dami. Ayan, oh, ayan, oh. Ah. Ayan, so pumapalakpak na yung mga tao, ibig sabihin nandito na raw sila, yung Rivermaya, no? Asan ba? Asan ba? Ayan, ang dami, oh. Asan ba? Asan ba pumapalakpak? Ayan, ito, ang dami na ngayon, ayan, oh. Rico Blanco. Rico Blanco! Mark Escueta! Nathan Azarcon! Kita mapipilit kung ayaw mo, kung ayaw mo. Kung ayaw mo.
Huwag mo akong pigilin. Huwag mo akong pigilin. Ayaw mo, wag! Ayaw mo, wag mo! Ayaw mo, wag! Kung ayaw mo, wag! Kung ayaw mo, wag mo!
This one's for them. This is the first time we see this. Hey! Nice to meet you.
Ulan! Woo! Hiwaga ng panahon, takbay ng ambon. Ulan!
All right, we're here to make history tonight. Thank you very, very much for being a part of this show. Red Deer, it's my first time here.
It's our first time here, so I'm honored to be here in Alberta. So maraming maraming salamat sa inyo. Oh, before I forget, I want to say thank you to the folks who made this all possible. So maraming maraming salamat. Thank you very much. Is it? Oh! Now tell me if it's okay.
Ang tawa sa ating kaibigan at nagkakaralan ko mundo. Wala na raw tayo mga kabataan. Nakang ay alam mo sa buwan ang himala. Iyong mga matang ayaw kong tumingin. So yan, tapos na mga kano, tapos na yung concert. Namaos ako, grabe. Tapos na ba? Baka hindi pa tapos. Namaos ako mga kainags, kakasigaw. Yun, ano pangalan sir? Ronald. Ronald. Edmonton din ako. Okay, thank you sir. Malapit ako sa inyo. Ah, ganun ba? Pinas pa lang ako. Namaos ako. Salamat sir, ah. Thank you. Tara, tara, let's go, let's go. Thank you, thank you, thank you. Picture, picture. Dito sir. Salamat sir. Punta natin yan, punta natin. Yun, punta natin dito. Picture, picture tayo. Sir, kumusta?
Oy, kumusta?
Ayos lang, sir.
Guys, timer mo ko, bro.
Thank you. Okay, thank you po.
Oh, taga Calgary kami.
Kumusta po? Pumunta kami sa Calgary, Southeast.
Southeast po.
October four and five. Kasama ko sila Mark Carino, Alvin at Emma.
Ah, panoorin namin sa sa vlog mo.
Sa October, live pupunta kami doon. Okay, salamat. Up, ah.
Ang pogi mo ah.
Thank you. Upload ko bukas.
Okay, thank you, thank you, thank you.
Yan, so tara. Salamat po. Yan, thank you. Let's go. Picture tayo, yan. Ano pangalan, sir? Uh, shoutout po. Tsaka shoutout kay ma'am. Hello po. Yan. Upload ko bukas.
Oh, sige. Thank you, thank you.
Salamat.
Ingat po.
Sige po, sige po. Salamat, sir. Ayan. Ayan. Salamat po, salamat po. Thank you. Ah. Uy, sige po, sige po. Salamat po. Thank you, thank you. Thank you.
Itsura mo sa personal.
Thank you, thank you. Kasama ko si Henry Boy, lagi kasama sa vlog yan. Oh. Henry Boy. Si Henry Boy.
Oh, yeah.
Tsaka, sige po, salamat.
Ay, ingat, ingat, ingat.
Thank you. Thank you po. Salamat po, ma'am. Sir, salamat po, sir.
Salamat, boss.
Thank you.
Thank you.
Let's go, let's go. Tara, tara, let's go, let's go. Naku, uwi na mga kainags, ano.
Ingat pag-uwi.
Oh, sige sir, salamat. Ingat din, ingat din.
Medyo malayo-layo ang biyahe.
Oo nga, sir. Salamat, sir. Thank you. Let's go, let's go. Ah, grabe. Solid, solid. Panalo. The best. Ay, salamat. Oh, ayun na. Ay, stop, sir. Ay, thank you, sir. Salamat. Ay, sige, sir. Yon. Kumusta po?
Shout out ah.
Shout out. Bukas po, upload ko bukas. Thank you. Yan, tara. Uy!
Yung mayabang talaga eh.
Ang bihira na si Alvin at Emma. Asa si Emma?
Napakayabang na to.
Asa si...
Siyempre, boss inags to eh.
Si Emma.
Yo.
Salamat.
Ba talaga eh, pag inags talaga.
Kaya shout, shout out sa brad natin kay Richie.
Nagbablog to eh. Yon.
Rich, yan.
What's up, bro?
Silvestre. So, pauwi na tayo mga kainags sa bahay natin, ano? Tapos na yung concert ng Rivermaya. Tsaka maraming maraming salamat nga pala sa mga subscribers, viewers natin na tinawag tayo at uh, nakipag-usap sa atin. Maraming maraming salamat po sa inyo. Sobrang na-appreciate ko at masaya ko at nakita ko kayo. Uh, sobrang ding nag-enjoy tayo sa concert ng Rivermaya. Grabe. After thirty years, no? Na hindi natin sila napanood. Napanood uli natin. So maraming maraming salamat sa organizer nag-organize doon. At ang imposible, ang himala ay nangyari. Yo.